Sa driving niya, very smooth naman siya, oh. Tsaka medyo malaki pati yung gulong nito. So, hindi mo gaano ramdam yung ano, kung, kung medyo rough road siya. Silver metallic, pero kung titingnan mo siya sa malayo, parang, parang may glitter siyang <laughs> kumikinang-kinang. Then, makikita mo ang design ng bumper niya, parang, parang in-improvise lang konti ng accent na mas pinabilogin siya. Meron kami ngayon Hyundai Reina na twenty twenty model, automatic transmission, gasoline engine. Itong Hyundai Reina actually, bibihira nyo ito makita sa market kumpara sa ibang mga Hyundai cars like Hyundai Accent. So ito kasi mas basic siya sa Hyundai at actually hindi ito manufactured dito sa Philippines. So imported siya from year twenty nineteen to twenty twenty-two. So very short lang ang time span niya na pumasok siya sa Pilipinas. Kaya very seldom mo siya manual transmission. Pero ito ngayon automatic transmission. Tsaka ang ganda rin niya gamitin kasi one point four siya. So ang ganda ng performance niya, malakas-lakas yung hatak niya. So parang Accent lang din. Pero kumpara sa Accent, mas, mas malakas naman konti talaga yung Accent. Ramdam mo yung pwersa niya. Tsaka yung Accent kasi meron siyang diesel, diesel engine. So ito gasoline lang to. Pero napaka-range to. Marami na rin gumagamit nito sa mga Grab, sa Uber, sa Lalamove. Marami. Marami din ako nakikita nito. Pero dito, sa, siguro dito sa Bicol, seldom siya. Anyway, same color to na nabenta namin. Yun nga, yun nga lang, manual transmission. Ayan. Sa driving niya, very smooth naman siya, oh. Tsaka medyo malaki pati yung gulong nito. So, hindi mo gaano ramdam yung ano, kung, kung medyo rough road siya. Ganda, wala siyang kabig, walang vibration sa manibela. Hindi siya nanginginig, malakas ang brake. Tsaka very smooth din yung shifting niya. Kung makikita nyo ang interior niya, Simpleng-simple lang din. Lahat sa mga naka-hard plastic, all sides, <coughs> sa pinto, sa dashboard. <coughs> Meron lang, meron lang siya silver accent dyan sa aircon vent niya. Tapos, ito ang infotainment niya, naka, naka-monitor na rin siya. Unlike dun sa nauna namin, hindi pa. Basic stereo lang yun. So, ito naka-monitor na. Check na natin kung may reverse to. Ah, wala pa nga siyang reverse camera. Pero dito, may, may U S B port na rin siya, may auxiliary, F M, Bluetooth, yan. Tapos, may dashcam na lang din siya. Ito dashcam niya, aftermarket, yan, meron niyang reverse cam. Yan, okay. And, ito, ang, ang control niya sa Windows, wala sa mga pinto. Nandito siya lahat. <laughs> Pati na sa kabila. Ang lamig ng aircon. Tapos yung steering wheel niya, okay lang <laughs> din yung design niya. Parang medyo bitin lang talaga dito sa design. <laughs> Sa design. Wala kang mga buttons.
Play.
So, actually yung dati namin na ganito, yung manual transmission, nagka-problema siya sa, sa clutch niya. Pero base sa mag, sa group ng mga Hyundai Reina owners, co- <coughs> common problem daw siya talaga ng Reina. Pero yun, napaayos din naman namin yun. Nabenta na namin, and so far until now nakikita ko, ganda pa rin manakbo dito. Pakita namin sa inyo ang ano, ang interior, exterior, silipin natin ang engine. Pati ang handling niya, ang gaan lang, parang accent lang din. Pero ang gaan ng handling niya. Then, yun, dito sa, syempre dito sa front, makikita nyo na, ah, ito, naka, naka aftermarket armrest na rin. Ang shift knob niya, hindi ako sure kung original to, pero I think original naman siya. Bottle holders dito, aircon control, yan. Then, mayroon din control yung side mirror niya. Left and right, ganun din sa kabila. Left and right. Yun. Then, central lock. Central lock din naman. Ceiling niya, yun oh, napakalinis ba? Tapos, yun nga, kasi mababa lang din naman ang odometer niya. Ang odometer niya is only thirty thousand four hundred four hundred eighty-four. Okay? Then, um, si, sa, sa mga upuan niya, wala siyang seat cover. Ah, uh, medyo, medyo, medyo madumi lang talaga konti. Pero, basic na lang din yan, lilinisan. Mas maganda nito kung ipa-leather seat to or palagyan ng cover. Then, naka-deep dish mattings din siya. Yan, naka-deep dish mattings all the way from sa front hanggang doon sa pinakalikod. Meron din siyang deep dish mattings. Tara, dito tayo sa likod. Ah, dito, very comfortable din naman siya. Tatlo hanggang apat kung maliliit. Ang aircon abot pa hanggang likod. Tapos ang legroom niya, ang headroom niya, okay din. So, most comfortable dito mga hanggang tatlo lang siguro. Or kung dalawa lang dito sa likod, much better. Pinaka-comfortable yon. Pero kung apat na kasi medyo siksikan na talaga kahit maliliit pa kayo. Okay? So, tara! Exterior. Exterior color of this one. Um, ano bang kulay nito? Silver metallic. Silver metallic. Pero kung titingnan mo siya sa malayo, parang, parang may glitter siyang <laughs> kumikinang-kinang. Then, makikita mo ang design ng bumper niya. Parang, parang in-improvise lang konti ng Accent na mas pinabilugin siya. And mas maliit yung body niya kumpara sa Accent. So, meron to kaparehas parang yung sa Kia, Kia Soluto ba yun? Halos same ang body. So, same kasi siya imported ng China dito sa Philippines. So, same ang, siguro same ang manufacturer kasi, kasi kaya halos yung body niya halos magkaparehas. So, yan. Um, wala din naman siyang fog light <laughs> pero pwede nyo i-upgrade. Sa mga tires niya, all new yung tires. Makikita nyo po, siguro mga eighty to ninety percent pa yung tire tread niya. Pero ito naka um, steel rim lang to and meron lang cover na hubcap yan. Makakapal pa yung tires niya lahat. Ano to, scratch na to? Ayan, may konting scratch lang dyan. Then, dito sa likod, ayan ang design niya. <laughs> Medyo nakukulangan ako sa design dito sa ano niya, sa, sa, eto niya, parang kulang, parang siguro lalagyan to ng spoiler or what. Basta may something na kulang. But anyway, ayan siya. Then, makikita nyo, ang reserve tire nito, naka donut tire. Ang linis pa. Actually, hindi pa yan nagagamit. Okay. Ay, ano ba ako? Anyway, sa engine nito, equipped siya with one point four um, gasoline engine, four cylinder, at so halos same, same, same sa Hyundai Accent, one point four gasoline engine. So malakas din talaga na hatak pero mas pinatipid yung consumption niya.
Original pa ang battery?
Hindi na yun original. Okay.
So everything is good naman. Anyway, pag-usapan na natin yung presyo. Tara. If ever interested, interested ka dito, pwede to sa cash. Pwede rin siya sa financing. So, for cash buyers, um, asking price for this one is three hundred eighty-five thousand. Pwede pa naman yan, negotiable pa naman upon viewing. Pero, dyan kasi sa three hundred eighty-five thousand, kasama na dyan yung transfer of ownership and ilibre na rin natin yung ceramic coating kung sakali. Pero kung ayaw nyo ng mga freebies, pwede naman ibawas na lang natin yun sa, uh, total price. So, sa financing natin, um, mag-send na lang ako sa inyo ng computation once nag-inquire kayo sa financing and requirements para mas, para mas madali. So, if ever interested kayo, tawag agad kayo, set kayo ng appointment para ma-test drive nyo itong sasakyan na to at masubukan nyo. Mas maganda magsama kayo ng sarili nyong mekaniko para merong someone na magagarantiya sa inyo sa unit. Okay? So, yun lang. Thank you very much. Keep safe and God bless.